pag-kiss ni Ryan kay Johan sa lips, inulan ng reaksyon. Mula sa pagkapanganak, natural na sa magulang magpakita ng pagmamahal o lambing sa kanilang mga anak. Sa pamamagitan ng pagalik, yakap at karga. Pero habang lumalaki ang bata, nagbabago rin ang paraan na ng pagpapakita ng afeksyon ng mga magulang. Kung noon ay simpleng halik sa lips ay normal lang at walang mali siya. Ngunit kapag sila ay lumaki na, para sa marami ay hindi ito kaaya-aya o angkop tingnan, lalo na sa pagitan ng ama at anak nitong babae. Kaya naman hindi maiwasan ng maraming netizen na punahin ang pagalit ng itbulagahos na si Ryan Agoncillo sa anak nila ni Judy Ann Santos na si Johan. Hindi naiingit sa kaalaman ng marami na adapteljal ng celebrity couple si Johan. Bagamat single pa si Juday nang ampunin niya si Johan, naging legal na rin siyang anak ni Ryan na magpakasal sila. Sa ngayon ay ang dating super cute na bata noon na laging kasama nila Juday at Ryan ay dalagan dalaga na nga sa edad na 20 years old. Samantala, hindi man sila magkadugo, sobrang lapit nga sa isa't isa ni na Ryan at Johan. Bilang ama ay sobrang sweet at supportive ni Ryan kay Johan. Ngunit ang kanilang relasyon bilang mag-ama ay nabahira ng matinding kontrobersiya. Matapos mag-viral ang isang video kamakailan, kusan may kita si Ryan na hinalikan sa lips si Johan. Agad itong inulan ng samsaring reaksyon mula sa netizen. Marami ang umalma sa pagalit ni Ryan kay Johan sa lips at tinawag itong masagwa lalo na raw at dalagan na si Johan. Sa mata ng marami, hindi na raw magandang tingnan na inalikin pa rin ni Ryan sa lips si Johan ngayong matanda na ito. May ilang pang netizen na nagbigay ng halimbawa kung saan na pangasawa raw ng isang ama ang kanyang adopted child. Komento pa ng ilang netizen. May nangyari ng ganyan eh, inasawa ng direktor yung anak-anakan na Ampon. Tama nga po, hindi na dapat humalik sa labi si Ryan kasi dalaga na yung anak-anakan niya, masagwa na kasi tingnan. Samantala, may mga nagtatanggol din kina Ryan at Johan. Ayon pa sa kanila, marahil ay normal at nakasanay na ni na Ryan at Johan na magkiss lips. Bilang tanda ng paglalambing pero wala naman daw itong mali at bilang mag may nang di nagsabing sa ibang bansa ay normal lang umano ito. At dito lang sa Pilipinas big deal at binibigyan ng Malaysia. Sa ngayon ay wala pa naman payag o reaksyon si Narayan at Juday sa isyo ng pagalik ni Ryan kay Johan sa lips.